What's up? Keep it up! So ito yung hindi maganda, eh, no? Yung after natin kumuha ng mga ayuda or anumang mga event sa mga court, sa mga publikong uh, pasilidad, ayan, puro basura, no? So dapat may tapon natin sa tamang basurahan yung mga dapat itapon, no? May mga designated naman na basurahan pero hindi na, hindi talaga natin nagagawa. So yan yung hindi magandang ugali natin, no? So sana mabago. So marami naman basurahan sa bawat gilid kasi kawawa naman yung mga naglilinis. Although sabihin naman natin trabaho nila yan, binayaran sila siguro niyan. Pero iba pa rin, di ba guys? Yung disiplina ba? Ah, alam ko mahirap na baguhin to.
Muli po, salamat sa pagpapagamit po ng K
Kasi pag once hindi kasi natin yan inayos, tayo din magiging kawawa. Especially parating na yung tag-ulan.
na always
Babariyan sa mga kanal, kaya tayo din ang babalikan.
nagagamit po ito. Maraming maraming salamat ka
Di ba? So, maliit na bagay pero di ba kung basura mo, tapon mo ng maayos.
Ayan, thank you po.
Hindi naman kayo, bulsa mo na lang. O di kaya, uwi mo muna. Di ba? So, sana mabago yung ganitong pag-uugali. So, nandito pala ako ngayon sa may Barangay one oh eight, no? Sa may Caloocan. Kumuha kami ng ayuda. Siyempre. So, yun, basura, nakaka panlumo, nakakalungkot. So, sana mabago yung ganitong pag-uugali natin mga Pinoy, okay? So, once again, Marion Choy, what's up? Keep it up!